Yan guys, harvest time. Nag-harvest si nanay ng gulay guys. Kasama si Junjun.
Ito, namimitas na naman kami. Bago na namang ano, harvest.
For watching.
Lalaki, na over na. Kasi walang tagabili. Masyadong dami ng ampalaya. Kaya hirap sa pagbinta. Kaya ngayon lang naka-harvest, naghanap pa ng, ng buyer.
Daming bunga mga ka-farmers. So lang mura yung gulay ngayon.
Mura, mura pa ang gulay. Kaya mahina ang bintahan. Hirap ang mga farmers ngayon magbinta. Nagkakandabulok na lang yung iba.
Yan, daming bunga mga idol. Medyo yung buyer ngayon ng gulay ang problema. Kaya ito yung real talk sa gulayan. Maraming ang bunga yung gulay mo, kaso lang mura yung bilihan. Kaya parang mahirap makabawi mga ka-farmers. Sayang kung tumama sa nito sa mataas na presyo ay medyo makakabawi. Yan, may bantay dito yung aso. Baka nakawin kasi yung ampalaya. Yan mga ka-farmers. Kaya yung maintenance ng gulay ay hindi ganong ma may survive pag ganitong mura yung bilihan ng gulay. Dahil sa mahal ng input sa garden ay mahirap i-sustain. Kaya yung farmers na lang nag-a-adjust kung paano ma-survive. Dahil pares yung abono ay hindi nagmumura at yung mga insecticide na ginagamit ay ganun din, mataas yung presyo. Tapos yung presyo ng gulay ay mura, hindi sila magpang-abot. Kaya kawawa nga yung farmers pag ganitong time na mura yung bilihan. Pero yung mga farmers ay mga palaban yan.
Di kagad bumibitaw. Lahat ng paraan ginagawa. Makasurvive lang. Yan mga ka-farmers, oh. Daming bunga ng ampalaya. Kaya sa farming ay continuous farming lang para tumama tayo. Pero ayan, nag-harvest, masaya pa rin. Ito may malaki pa oh. Miki fifty ka ron, David? fifty ka ron? Abot ano? Yan. Harvest time.
It's harvest time. Mga ka
Pa-like and share dyan sa mga nanonood ng mga ganitong video, mga ka-farmers na mahilig mag-farm.
kaya, harvest ka na ng tanim.
At pa-subscribe na rin po sa aking simpleng channel about farming. Yan, nag-harvest si nanay. Shout out kay nanay. Yan si Junjun. Ano yan, Jun? Baloktot?
Hmm. Hello, ka-farmers. Magsipag kayo magtanim para may anihin din kayo. Katulad nito, di nag-ani na lang yung nayari. Ang hirap ay sa una pa lang. Sa susunod, masaya ka na kasi magbibinta ka na. Pera na.
Na meron din, meron din. Pupunin ng David Igi.
Ha?
Yaw.
Ada ko na rin.
Kapuputan na rin Igi.
Ito ra rin.
Ah.
Alas. Ah, pang ko pa ngani.
Sa mga subscriber ko pala dyan, salamat sa inyong pag-subscribe sa aking munting channel. God bless you all. Sana huwag kayong magsawa at mag-comment na rin po kayo. At sa mga hindi pa nag-subscribe sa akin dyan, pa-subscribe na rin po sa aking mumunting YouTube channel para manotify kayo sa mga susunod ko pang video. Thank you for watching mga ka-farmers.